Perdon y Remedios, lulus ka kapaldanan, lamat yu karing balen a kekong delawan. Perdon y Remedios, dakal la pa ring salunan, ing kakaluluan at ing kasalanan, layun pasalan uluan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, uling ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka dapot la
Hello mga ka-SANTOHOLICS! Kagabi po ay naganap ang paglipat o pagsundo ng Barangay San Pablo sa parokya ni San Agustin dito sa Santa Ana, Pampanga sa Krusada ng Virgen delos Remedios at Santo Cristo del Perdon na nasa Barangay Santo Rosario o mas kilala bilang Barangay Pagbatuan. Ito po ang naganap na procession pabalik ng Chapel ng San Pablo na pinangungunahan ng mga tiga Barangay Santo Rosario kasama ang kanilang patrona, ang Nuestra Señora del Santo Rosario. Sumunod ay ang patron ng kanilang parokya, si San Agustin. Sumunod ay ang mga sumalubong at naghatid na mga debotos ng Virgen delos Remedios at Santo Cristo del Perdon na tiga Barangay Santo Rosario at Barangay San Pablo. Sila marahil ay estudyante na nakakostume at winawagayway ang kanilang mga banderitas bilang pagsalubong sa padating na krusada ng Virgen delos Remedios at Santo Cristo del Perdon. At heto ang kanilang patron, si San Pablo Apostol. Kasunod ang mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios. Mapapansin na prinotektahan ng plastic ang mga imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios dahil umaambon na. Mula sa simula ng krusada magpahanggang ngayon ay buhat-buhat pa rin sa andas ang mga imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios. Dahil ito ang Cruzada de Penitencia y Caridad o Krusada ng pagsasakripisyo at pagbibigay sa mga nangangailangan. Pagkadating dito sa chapel ni San Pablo ng mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios ay ginanap ang rito ng pagtanggap sa mga imahe ng Krusada na pinangunahan ng kanilang parish priest dito sa parokya ng San Agustin na si Reverendo Padre Rafison Motok. Atin pong panoorin ang ilan pa sa mga kaganapan dito sa rito ng pagtanggap ng Barangay San Pablo.
At samban mitmung kababan ing kekang kadiosan, king pamandalo ning pakamalan mung anak, i Santo Cristo del Perdon, at ing mal mung Indu, ing Virgen delos Remedios, king kekaming bisitas, manatili sang matibay ing kasalpantayanan mi keka, at lalu mi sanang apatitualan king pamibie-bie mi ing kayapan at kapayapan a pagkalub mu kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi.
Amen. Lukluk tamu.
Narito ang pinuno ng CPC dito sa Barangay San Pablo sa kanyang mensahe sa pagtanggap sa mga imahe ng Krusada.
Makapantugan at magrasya ya ipangandalo dareting kalalarawan ning komunidad mi. Salamat pung dakal kekayu at malaus kayu ay po king kekaming bisitas at baryo. Magrasyang bengi po kekatamu. Salamat.
At heto ang hymno official ng Virgen delos Remedios, ang patrona ng lalawigan Pampanga.
Matapos ang mga seremonyas ay ang pag-uwi ng Barangay Santo Rosario kasama ang kanilang patrona, ang Nuestra Señora del Rosario. Dito ay muli nilang isinasakay ang kanilang imahe sa kanyang karo upang makasama nila sa kanilang pag-uwi sa kanilang barangay na may kalayuan dito sa Barangay San Pablo. Muli ay maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa SANTOHOLICS. God bless po.